Sarado si Lee at nakaposas. Nang tanungin hinggil sa pag-aresto sa kanya ng Manila Police at Task Force Tugis, sagot ni Lee.
Maganda na rin ito para magkaalaman na. Maganda na rin ito. Eh, siyempre, medyo pagod.
Sir, ako, sir, few words sa accusation.
Boss, sandali lang, boss.
Accusation.
Hindi totoo lahat yan.
Naaresto kagabi si Lee sa lobby ng Hyatt Hotel sa Malate, Maynila matapos ang mahigit tatlong taong pagtatago. Akusado si Lee sa kasong syndicated estafa matapos gumamit ng pekeng dokumento at ghost borrowers para makakuha ng pitong bilyong pisong pondo sa Pag-ibig Fund para sa kanyang kumpanyang Globe Asiatic. Isa si Lee sa tinaguriang high-profile fugitives na may two million pesos na patong sa ulo. Dinala si Lee sa Pampanga R T C para linawin ang legalidad ng pagkakaaresto sa kanya. Giit kasi ng kampo ni Lee, walang bisa ang arrest warrant dito. Ipinakita pa ng tagapagsalita at isa sa mga abogado ni Lee ang kopya raw ng original quashal of warrant of arrest mula sa Court of Appeals na nagpapawalang bisa sa pag-aresto sa kanyang kliyente.